Actually, night na.
Night, <laughs> oo. Pero what is your first reaction when you heard about na sumakabilang buhay na nga si Mother?
Uh, una narinig natin syempre na sumakabilang buhay na ang uh, husband ni Nelson. Nakakalungkot, no? And then, pagka ilang araw lang, biglang si Mother.
Sumunod. Hmm.
Doon ako na ano na parang nagulat ako.
Mhm.
Actually, na sumunod agad si Mother at masakit sa akin, mabigat sa kalooban.
Hmm. Hmm.
Kasi, ewan ko kung alam ng lahat o may mga hindi nakakaalam.
Yeah.
Dito nga ako nag-start, no? And yes, hindi ako uh, tinuring ni Mother na, o yung artista nyo, ganyan.
eighties. Mm. Mm.
Tinuring ako ni Mother na adopted din niya.
Yeah. Actually,
Mhm.
Adopted.
actually,
Oo, talagang spinoil ako ni Mother. Minahal kami ni Mother, kami ni ate ko.
mm.
No, parehas kami.
Correct.
Minahal kami talaga ni Mother. Inalagaan niya kami. Hindi lang bilang producer, may-ari ng Regal, kundi personal yung pagmamahal din ni Mother sa amin.
Mm.
So, nahihiya man ako.
Mm.
Kailangan kong pumunta.
Mm. Actually, tama ka kasi yung mga classic movies mo, three years old, we, those we know.
Yes, kaya nga sabi ko, kung isusearch mo yung pangalan ko, no, uh, i-google mo yung pangalan ko, iilan lang yung pelikulang ginawa ko for other
Yeah.
Yeah.
uh, production. Most of it, Regal.
Legal.
So, ayun nga, yung pasasalamat ko para sa akin, sa, sa akin, sa ate ko, sa mommy ko, yung
Mhm.
Mm.
pagmamahal niya sa amin, hindi ko ma-explain eh.
Mm.
Pero grabe yung pagmamahal ni Mother sa amin.
Mm.
So,
Mm.
sobrang, sobrang lungkot.
Mm. Mm.
Ah, ano yung naalala mo ng mga parang what's
Sobrang lungkot namin.
Mm.
this, mga advice? Meron bang advice sa'yo si Mother when bata pa ka masyado?
Maliit pa ako masyado para sa advice.
Oo naman. Mm.
Pero naaalala ko yung pag-aalaga ni Mother na, yun nga, spinoil ako ni Mother.
Mm.
Paano yung spoil na yun?
Uh, yes, kahit ano, kahit ano, sa shoot, ayaw na naman ni Matet mag-take.
Bibili ka ng kung ano-ano? What?
Bilhan niyo ng tsokolate yan. May tsokolate agad, may spoiled talaga ako.
Mm.
And um, there were times when I think, <laughs> kinukulong ako ni Mother dito.
Si Matet.
Sa Regal, kinukulong niya ako
Inano ng inano.
Kasi?
dyan.
Kasi?
Hindi, hindi, hindi pwedeng lalabas ako, hindi po pwedeng uuwi muna, gano'n. Hindi. Ang sabi ni Mother, dito ka lang. Kaya yung mga co-stars ko, yung mga bagets, huwag niyong yayayain si Matet. Sa labas, naku, magagalit si Mother, hanapin niya. So talagang, yung ano niya sa amin ba, yung, uh, yun nga, kagaya na sabi ko kanina, yung love niya sa amin.
Mhm.
Mm.
Mhm.
It, we felt na it was personal na pagmamahal, hindi talent.
Mm.
Producer. That's why, you know, mahal na mahal namin si
At napakalaking kawalan sa industriya.
So,
Yes. Sobrang laking kawalan.
Hmm.
so yung sinasabi mong mm, correct?
Regal Films. Diba? Parang, ito yung nagsimula ng maraming ano.
Totoo yun, totoo yun.
Oo, oo. Tsaka yun nga, naging household name ka, Matet, because of Regal movies. Mm.
Dito ako nagsimula. Kaya, kaya na sinabi ko, parang ang dating nga eh, hindi lang ako inampun ng nanay ko nung araw. Parang si Mother, parang naramdaman ko, inampun din ako.
Mm.
Oo nga, no.
Mm.
Parang ganun eh.
Parang second mom mo, no?
Yun yung pakiramdam ko.
Mm.
Ang mami mo hindi nakarating? How is she right now?
Yes. Hindi nakarating si Mami, pero may na, na, na ano naman namin yung sulat niya.
Hmm.
Mm.
So, ipinarating na rin natin sa family ni Mother yung pakikiramay ni Mami.
Oo.
Pero kamusta siya? Okay naman si mami.
Yes, very, very good si Mami. Like, uh, nung isang gabi, last week or two weeks ago, di ba nakapunta siya ng awards night, no?
Ah, oo nga. Oo.
Di ba nakapag, uh, na tumanggap siya ng award?
Yes. She's awards, okay.
Yes, so okay naman si Mami.
Okay naman.
Oh.
Mm, mm.
So far, so
So, kamusta siya nung nabalitaan niya yung kay Mother Lily?
Siyempre, na, yun din, hindi lang, siyempre hindi lang sa akin, no?
Mm.
Sa ate ko.
Mm.
Mas malalim yung pinagsamahan nila ng nanay ko.
Totoo yun.
Mm, oo. Oo.
Very,
At itong studio, ito kasi ay kay Ate
yes.
Mm.
Etong, yung, yung Valencia,
Ito, yes.
Yeah.
kay Mami noon, no? Tapos na, na ano ni Mother.
Nabenta sa nabili niya.
Opo. So, yung personal na, ano din, yung kalungkutan sa puso ni Mami, malalim din yun. Malalim na malalim.